Sumali sa amin sa kapanapanabik na paggalugad ng forecast sa pananalapi ng Von Ordona para sa twenty twenty-five. Sumisid sa isang pagsusuri ng mga uso sa merkado, makabagong mga diskarte, at mga dalubhasang pananaw na maaaring hubugin ang kanyang potensyal na kita. Babagsak natin ang mga kadahilanan na nakakaimpluwensya sa kanyang tagumpay, kabilang ang mga pagbabago sa industriya at personal na paglaki, habang sumasalamin sa mga nakaraang nagawa. Huwag palampasin ang kaakit-akit na paglalakbay na ito sa hinaharap ng pananalapi.
Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer.
Andito na tayo sa YouTube channel ni Von Ordona. Ang kanyang subscribers ay umabot ng six point seven million. Sa kanyang views, umabot ng one point two billion. Sa kanyang namang upload na video guys ay umabot ng six hundred ninety-one. At ang kanyang channel guys na create noong August eleven, two thousand sixteen. Ito naman tayo sa kanyang total grade. Ang kanyang total grade ay A negative. Ang kanyang namang Social Blade rank ay pang twenty-seven thousand eighty-four. At ang kanyang namang subscribers rank ay seven hundred thirty-two second. <clears throat> Sa kanya namang views rank ay pang fifteen thousand nine hundred sixty. At sa kanya namang Philippines rank guys ay pang twenty-eight. At sa kanyang entertainment rank ay pang five hundred eight. Ito naman tayo guys sa subscribers for the last fourteen days ay may pumasok na thirty thousand. At sa kanyang video views for the last fourteen days ay umabot ng nine point five million.
Mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.
Dito na tayo sa kanyang earnings for the last fourteen days. Ang kanyang lowest estimated earnings for fourteen days ay two point four thousand U S dollar. Kung ating i-convert sa piso guys, sa Philippine piso, ito ay umaabot ng one hundred thirty-seven thousand four hundred fifty point three nine two seven. At sa kanya namang highest estimated earnings for fourteen days ay thirty-eight thousand U S dollar. So kung ating i-convert sa piso guys, ito ay umabot ng two million one hundred seventy-six thousand two hundred ninety-seven point eight eight four four.